Good morning mga kataw-taw. Tara, samahan niyo ako, maghugos-hugos tayo gamit ang artificial pain, hook, tapos bato at saka dahon ng nyug. Tara mga kataw-taw, samahan niyo ako. Sabit natin sa dahon ng nyug tapos ihulog. Let's go! Sana mayroong ano, ingatan, yung puting isda. Dahon ng nyug, bato. Talian yung bato, sabit yung hook, tapos ihulog. Yun. <laughs> Fish on guys, fish on. Fish on, fish on. Fish on, fish on. Fish on. Fish on guys.
Meanwhile.
Ayan guys, oh. Fish on. Good. Bang. Lord.
Another one.
Mm. Mm. Fish on. Fish on guys, fish on. Fish on. Fish on mga kataw-taw. Yan. Na. Huwag natin pilitin kasi pag ito pinilit at natanggal, mawawala sila. Lalayas yung ano, ingatan pag pag natanggal ka na ano, na ano ka ng isang beses. Sus, tagal bumalik. Dapat ano lang, kalma lang, kalma. <laughs> Akit na, akit na. Akit na. Dapat diskarte maigi para di matanggal. Matanggal to, kasalanan ko na. <laughs> Malaki to, malaki. Akit na, akyat. Akyat na. Sakay na.
Likot kasi malikot. Yun. Yun guys. Laki. Yan oh. Wow. Wow! Hindi lumalaban ah. Maliit yata, maliit. Maliit lang to, maliit. Oh, pala. Laki pala. <laughs> Kala ko maliit. Fish on mga kataw-taw. Yan. Sana makarami tayo. Yun. Maliit lang, maliit. Pero okay lang yan. Ang hirap kasi yung C P holder ko, hindi makita yung ano ko dito sa baba. Baka kasi mahulog yung cellphone ko eh, kaya hinigpitan ko na lang. Kaya ganyan na lang yung pagkakuha. Pakita ko na lang kung ano yung huli. Yun. Guys, oh. Oh. <laughs> Kinain talaga sa loob. Andito sila ya, mga kataw-taw. Andito sila. Andito na sila. Sulok ngayon, umalis si Nong Bernard. Shout out na lang kay Nong Bernard. Ayun siya sa taas, oh. Gusto siguro yung malaki yung huli niya. Dito lang muna tayo sa maliit. Maliit, special. Fish on guys. Fish on mga kataw-taw, fish on. Uy! Akala ko natanggal. Fish on mga kataw-taw, fish on. Yan. Matanggal eh. Ayun. Thank you Lord. Ayun. Ha. Bilis.
Alas siyete na ng umaga. Taw-taw, bumalik na lang ako dito sa una kong spot. Wala doon sa pangalawa eh. Dito tayo sa pang sa unang spot natin. Let's go. Marami pa akong bato. Mayroon pa sa likuran. Oh. <laughs> twenty-five kilos. twenty-five kilos ba yan oh? ten. Oh, five kilo. Pero bigas yun. Ito bato. Sobra siguro sa five kilo to. Sampo siguro. Yun guys. Dagdagan na naman. Pa. Ay, sana. Ito pa sila. Huwag muna kayo umalis ha. Andito pa si Tito Ambo. <laughs> Kung ako mag-asawa, pipiliin ko, pipiliin ko anak ng mangingisda. <laughs> Sisid siya, sisid ako, sisiran kami, sisiran kami hanggang magtanghali. Ngeng, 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 ngeng. <laughs> Panoorin nyo rin po sa aking YouTube channel, Habyog ni Ambo. Mainit, mainit. Baka naman merong mag-sponsor dyan. Bigyan naman. <laughs> Merienda muna tayo mga kataw-taw. Ito lang yung baon ko. Tsaka tubig. Tara, merienda. Wala. Fish on guys, fish on.
Karon ako man lang ito
<laughs> Ganda.
Oo, oh, na pero tayo mataw na ito mga hindi pa rin tumboy ang nila.
Oo.
Ah,
<laughs>
oo, nakita hindi ka tingin ng kana ka man tayo kita.
Natin na. Oh?
Mati ka kita alim nandun.
Mau?
Ano ka mo kay? No, sa kita.
Hmm.
Okay, no.
Oo.
Manano eh. Kaya kita.
Pusit?
Oo, pusit. Isapay-sapay matabi sa balon. Hindi yung mga tira.
Padira.
Ha? Bali yan.
Gaya gili kat may ginagapangitan di ka to nga. Puti nga baruto yata green di ka to sa piyak.
Tama taro palok kapin pa may palok pa sa ta. Mga init na na.
Hmm.
Pag-asa o mga kita ko
Ay, anda ta nga ano giliko sa nandaro. Meeting ag uta an tumango ta tungtong sa padira.
Hmm. Hmm. Fish on mga kataw-taw, fish on. Ah. Ubos na yung ating bato. Tayo ay uuwi na. <clears throat> Wala na tayong gagamitin bato eh. Salamat sa mga na manonood. Huwag niyo po kalimutan subscribe, pa-like and share na rin po yung YouTube channel ko, Habyog ni Ambo. Salamat po sa mga subscriber at magiging subscriber ko. Maraming salamat po uli, mga kataw-taw. Thank you.